Good morning sa lahat-lahat. Sa araw na ito, bisitahin natin ating mga tanim na gulay. Kasi maulan-ulan. Ayan o, sitaw. Yun ang pitsay namin, no. Nilagyan namin ng ano, ng bubong kasi maulan-ulan, masisira, malalanta. Yan o. Bisita tayo sa ating matanim. Sitaw. Ito, oh. Kalaba ang ano namin, papaya. Ayan. Ang daming bunga. Ayan yung dragon fruit. Meron pa doon, no? Nag-umpisa na siyang mamunga. Ayan, no? Ayan, no? Umpisa na siyang mamunga. Yun, no? Dalawa. Ayan. Ito, papaya. May mga bunga na siya. Ang dami nga lang damo. Yan ang sitaw namin. Ayan, ang ganda ng dragon fruit namin, no? Tingnan nyo, oh. Ayan, no? Isang, ano, dalawa ang bunga. Ayun, isa. Yun ang papaya. Ayan. Anak, mag-ikot-ikot tayo sa ating mga tanim. Ayan. May tubig. Ayan, ito pa, oh. Ang papaya. Ang dami naming tanim na papaya ngayon. Ayan. Ayan. Oh, para sa ano yan?
Sitaw.
Sa sitaw. Ayan, may tanim pa kami na ano, kamuting kahoy. Ah, sitaw. Ayan, ito, ginawa niya ng, ano ba to tawag dito? Parang palapala. Yan, yun, hanggang doon. Dito naman, yung tanim namin na talong na Bisaya. Ayan, may okra. Okra, guys. Ah, patula. <laughs> Patula pala. Akala ko okra. <laughs> Ayan yung sitaw. <laughs> Ayan ang talong na Bisaya. Bisaya daw. Bisaya. <laughs> Patula pala. Akala ko okra. Talong. Yan. Yun. Ang dami na ring bunga kaso lang maliliit kasi nga Bisaya. Ayan.
Ito na. Yan na lang guys. Sa susunod na naman na araw. Ayan. Ingat na lang kayo. Ingat na lang tayong lahat kasi palaging umuulan. Eh. Bye!